Hello mga kabrigadang Pinoy Survivor. Nandito ako ngayon sa session aga-aga. Wala kasing kuryente kaya walang magawa sa bahay. Hindi rin kaya makaligo, walang tubig. So ito, nakapambahay lang. <laughs> Nakapambahay. Kasi nilas. Parang, parang ang laki-laki ng bahay ko ah. Okay, so maya-maya ako mag-ano siguro. Mag, ano tawag dyan? Mag, uh, uh, mag, uh, la-live. Oh, mamaya. At uh, hindi ko man makita yung ano sa laptop. Yung issue na yun, pinagtatalunan pa rin ng aking isipan kung ano gagawin natin sa nuwebe. Hat na hat iba nating mga kasama. Hat na hat. A nuwebe, araw ng kagitingan. <clears throat> Hindi natin malaman. Nag-aantayan talaga. Bakit naman kami mangunguna? No. Bakit mga mangunguna? Eh, yung mga supposed to be na mga people uh, na merong mas malaking stake, yung gustong mag-lead, uh, dapat sila yung mag-lead. Hindi tayo, hindi ako. <laughs> Kung, sabi, kung ako magli-lead eh, ako upo. Okay, ako makukulong. Galit na rin si ano eh, sila Makanas at saka si Metran eh. Suportahan nyo na lang sila, no? Suportahan nyo na lang. Okay? Tapos si Pastor, nakakaawa rin yung nangyari kay Pastor. Talagang sisiraan nila, no? Sisirain. Sinisira nila. Okay? Ewan ko bakit hindi pa iba nating kababayan, eh, hindi pa magano, mag, uh, parang wala lang pakialam. So siguro ganun talaga yung bansa natin. Destined na maging gago. Ah. So, ano yung mga kasama ko? So nag-iisip pa rin ako. Nag-iisip pa rin. Bakit hindi yung mga senator na mga ano? Ayan, oh, inaasahan ninyo si Bong Go. Bong Go. Oh, Bato. Bakit hindi kayo? Ba't hindi kayo tumayo? Oh, yung mga si Robin, nasaan kayo? Hinahayaan nyo na hindi kayo mag-ingay? Ano, okay lang ba na may issue ng droga sa presidente natin? Kita yung kilikili ko. <laughs> Hindi, hindi tama eh. So, wala. Oh, sila ano? Harry Roque, Panelo, Attorney Trix, Aras, Glenn Chong, yung mga nandito sa Pilipinas ba? Si Malu, Tiquia, yung mga nag-iingay, nasaan na? Maganda sana yung araw ng kagitingan. Hindi nyo ba nakita na merong magiting o isang bayani sa bawat Pilipino, nakatago lang, naghihintay lang na lumabas? Bakit? Ano yung, ano ba yung sunod-sunod na ano? Hindi pa ilabas lahat yung issue na yung ebidensya, pautik-utik. So, ano mangyari sa atin? Kaya nga ako nag, ano, nag, uh, nag-aalangan ako. Kasi baka meron naman plano talaga sila, may plano na makakagulo ko sa plano o tayo makakagulo sa plano. Kaya nga parang, ah, bakit mo pangungunahan? Gusto yata nila talaga sa ano pa eh, June thirty. Pero ito lang masabi ko ha, ah, sa inyong lahat, pagka clear and present danger na, at ang involved taong bayan at buong Pilipinas, yung future ng mga kababayan natin, hindi, hindi na pinag-iisipan yung kung kailan yung timing. Laging now na yung timing. Now. Bakit, uh, ano, tapos sa dami ng pwedeng maging leader, walang gustong tumayo. Ano, naghihintayan? Pagka nanalo, doon lang maglalabasan? Aray ko, natapilok ako. Hindi na ako pwedeng bumawa. <laughs> Nat natapilok ako. Aray ko. So, ano, kung kailan manalo, doon lang tayo, doon lang, doon lang maglalabasan. Kung kailan milyon-milyon na sa kalsada at siguradong ma mawawala na si B B M, pababa na, at kumampi na yung military, tsaka maglalabasan yung mga hinayo pa kayo mga politiko. Kaya ano eh, nakakawalang gana itong Pilipinas na ito eh. Basta mga masasabi ko na sa inyo, pagka nagtawag ako, maglitawan kayo. Magtawag kayo, pagka nagtawag ako, ipakita ninyo na tayong lahat sama-sama, walang iwanan. Merong merong pagkakataon, hindi naman hindi naman ma, mananalo yung masama laban sa kabutihan eh. May pagkakataon.
Kaya ang panawagan ko, ilabas nyo na lahat ng ano, lahat ng ebidensya. Ilabas nyo na lahat. Pati kung meron mang video na pulburon, ilabas nyo na. Ano, bakit putik-putikan pa na ano, ilabas nyo na one time, big time, para makita ng, ng tao. Ano bang problema dun sa, siguro yung ano, ang konsiderasyon is yung timing, ano, yung June thirty. Bakit yun ang iisipin natin, ano? Pwede namang yung, kung yun ang konsiderasyon na June thirty, secondary consideration yun. Ang unang consideration, taong bayan, Pilipinas, di ba? Ewan ko ha, baka ako yung mali yung utak, no? Baka iba yung nagisnan kong Pilipinas. Ang alam ko, pagka ang pinag-uusapan, buhay ng isang bansa, kinabukasan ng isang lahi, taong bayan, Pilipinas, Pilipino, walang ibang konsiderasyon. At kung ang panahon ng pinag-uusapan, laging ang takda is ngayon na. Ewan ko, ba't parang iba yung iniisip ng ibang tao eh. Kaya nga, hindi ko maintindihan eh. Ngayon, secondary consideration, kung ang, ang pag-uusapan is yung, yung timing na sinasabi na G M A formula, I'm sorry, pero ang tingin ko doon makasarili, no? It will benefit only a few people, politicians. It will not benefit, pero ewan ko, no, will it benefit the Filipino people? Sabi ko nga eh, every day na delay, lumalakas. Lumalakas sila. Nabibili na lahat. Kasi kinukuha yung pera ng taong bayan, nabibili lahat. Yung ano, would have been a good time tong araw ng ano, ng bayani. Pinag-iisipan ko pa mga guys, mamaya magdesisyon ako. Ah, nandun ako mamaya sa ano, siguro mga ten, ten P M, nine P M ng Philippine time hanggang two A M. Within that time frame, magla-live ako. And then I'll tell you kung ano, ah, kung ano yung gagawin kong balak ko. O kung meron man akong balak. Kundi, matulog lang ako. Okay, so maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat kayong lahat. Bye-bye.